Ano, kanina ko pa kayo inaantay, ginabi na tayo, hindi pa tayo naalis. Gutom na gutom na ako.
Isang umaga, nagchat si Skincare sa G C. Naaawa daw siya sa amin, kaya papakainin niya kami sa isang restaurant. Kaso anong oras na di pa siya lumalabas ng bahay. Dahil libre niya, wala kami magawa kundi maging sunod-sunuran. Sakit na nga ang tiyan ko sa gutom. Sa sobrang tagal, nakatulog na nga din pala si Ichabungan dito sa kwarto ko. Nakatulog siya habang tinitignan ng picture ng idol niya na si Alden Richards. Kay Alden daw kasi siya pinaglihi kaya kamukha niya. Sobrang tagal, nakatulog din pala si Boy Ubo sa isang sulok. Nakaupo nga pala siya matulog, hindi siya sanay matulog nang nakahiga. Inabot na nga kami ng hapon at hindi na ako umaasa. Kaya naman nagsaing na ako sa amin. Okay lang naman sa akin kahit hindi na matuloy yung libre. Kasi kahit kailan hindi ko ipagpapalit ang bagoong sa kahit anong ulam. Sobrang sarap nito, babaho nga lang hininga mo. Sa bagay, kung mahal ka, tanggap ka, di ba? Ika, ano nga ba tong bagoong? Ano ba to, dinurog na gulay o dinurog na prutas? Di ko alam eh. Habang kumakain ako, pinakilala ko na isang working student. Nag-aalok siya ng paninda niya banana chips. Bumili pala ako sa kanya ng dalawang piraso. May pa-freebies pa na chili garlic. Sana kahit papano nakatulong ako sa kanya. Naalala ko kasi nung ganyang edad ko, wala pa akong kalam-alam. Alam ko lang mag-cutting tapos maglalaro kami ng Dota sa computer shop ng mga classmate ko. Bilang nag-online business siya ng pagkain, syempre dapat maging honest tayo sa review. Tikman ni Boy Ubo at bigla siya naubo. Ibig sabihin nun, approve. Ito naman si Ichambogan, hindi lang halata. Napakasaya lang yan sa pagkain. Kaya kapag umapprove siya dito, ibig sabihin talaga nun, masarap. Ako naman ang next na titikim. Para sa akin, masarap naman to banana chips niya. Lasang saging. Habang nakain ako dito, bigla na nga dumating si Boy Skincare.
Ano, kanina ko pa kayo inaantay, ginabi na tayo, hindi pa tayo naalis. Gutom na gutom na ako. Ah! Ang tagal-tagal nyo. Ah! Kanina ko pa kayo inaantay. Nya! Yeah!
Siya pa yung nagalit at siya daw yung kanina pang naghihintay. Gusto rin sana namin magalit kaso hindi pwede. Kasi kapag napikon siya sa amin, hindi na niya itutuloy ang libre. Andito na nga pala kami kay Blooming. Dahil nga sa libre lang niya kami. Ako ang inutusan niya magtanggal ng trapal ni Blooming. Pinanood lang niya ako at hindi niya ako tinulungan. Pero okay lang, hindi man ako magrereklamo kasi sasakyan naman niya. Sumakay na ako at sumakay na rin si Boy Ubo. Kasi ni Ichambugan, natatakot nga siya. Kasi dito kami dinaan ni Boy Skincare sa madilim na bukid. Sobrang nakakatakot. Hindi ko maiwasan tumingin sa mga puno-puno, baka kasi makakita ko ng kapre. Kaya parang hindi kami matakot, sabi ko kumanta na lang kami ng K-pop.
Oh my, oh my God, yes, yes, na.
I was really hoping that will come true.
Oh my, oh my God.
Hindi namin namalayan, baha na pala itong dinadaanan namin. Sobrang lalim at muntik na kami mahulog sa kanal. Nababa nga pala ako ni Boy Skincare kasi daw sobrang bigat ko. Tumatabing na daw kasi yung e-bike sa side ko. Kaya ko daw bang bayaran tong e-bike kapag tumaob. Sabi niya malapit na lang naman daw yung restaurant na kakainan namin. Kaya silang tatlo na lang yung nasa e-bike, ako na lang naglakad. Okay lang naman sa akin, at least na-exercise ako, di ba? After ten minutes nakita ko na nakatayo na siya dito sa labas.
Yeah!
Eto pala yung Japanese restaurant na sinasabi niya. Nung magkakabayaran na, hindi pala niya nilibre si Boy Ubo. Si Boy Ubo na rin nagbayad ng kanya. Nuro sa akin ni Boy Skincare na ramen daw yung orderin ko. Kasi hindi pa namin yung natitikman.
Gusto niyo?
Yeah!
Yeah! Habang hinihintay namin yung order, tatlong order lang yung dumating imbis na apat. Hindi na pala niya nilibre si Ichambunga. Habang naglalakad kasi ako, nag-away pa sila sila sa e-bike. Eh, walang dalang pera si Ichambunga ng mga oras na to. Kaya wala siyang kinakain. Tinikman ko lang naman tong order ko. Nakikihigop na lang ng sabaw sa akin si Ichambunga. Pero bilang isang leader, hindi ko kaya makita magutom ang membro ko. Kaya ibinigay ko na lang yung akin sa kanya. Ang pangit na kasing tignan, lahat kami kumakain habang siya walang kinakain. Kaya susundot-sundot na lang ako sa pagkain nila. Tikim-tikim lang naman, okay na. Buti na lang nagsisipi si Boy Skincare kaya nakakuha ko. Sabi ko kay Boy Ubo, patikim din ang order niya. Nakabombastic side eye nga siya sa akin. Pero pinatikim pa rin niya ako ng order niya. Pero kahit ganun, gusto ko pa rin magpasalamat kay Boy Skincare. Salamat pa rin kasi libre ang sakay namin sa e-bike mo.
Thank you, Boy Skincare, sa libre. Nya!
Thank you sa libre mo, skincare. Nya!
Thank you sa libre, Boy Skincare. <laughs> Nya!
No problem. Nya!
Shout out kay Jelly Ann Alarcon, Tin Blanes, Rose Parangan Ligsay, Yuan Gozon, at kay John Henry Reyes.